Mayong gabi mga bro, sis, madam. Uh, ito mag-vlog naman tayo.
Hmm, tingala gani kuha man na dili man sa P D pag signal man na.
At ipapakita ko sa inyo ang aking mga bato na na koleksyon.
Buwang na siya.
Ito ang mga bato na may mga bertod.
Bugaw naman na.
Ito ay mayong gabi sa tanan kong mga subscriber and supporter. Pasensya lang kayo kay ngayon lang ako naka-vlog kasi busy tayo. Hindi tayo maka ano sa mga
Yan monster.
panghunting ng mga mutya. Ito ay bato ng
Maganda ko dan kay dugi nang wala
ipo-ipo. Yan.
bangga.
Ipo-ipo na bato.
Puro motor. Katong kurbada ay katong kuan.
Ito ay may bertod na lakas.
Takbang. Ano ka bangga?
Yan. Ito ay parang mata. Yan o. Ipo-ipo na bato. Pang proteksyon.
Isa.
Yan.
Wala mo
Ito naman ay mutya aning binahayan ng alupihan. Yan, marami pang alupihan, no. Naposilize na. Yan. Ito ang bahay ng alupihan, naging bato. Yan. Yan o. <clears throat> Bahay ng alupihan. Ito sa kabila niya ay kabibi. Parang kabibi na ano, ang binahayan na, na ilalim ng kabibi. Binahayan ng alupihan. Yan, ito ay malakas. Mayroong taglay pampaswerte, pang proteksyon. Yan. Oh, may mutya pa sa loob. Maliit. <clears throat> Bahay ng alupihan. Ito naman ay kabuti ito. Naging bato yan, oh. Hugis niya. Kabuti. Uh, naging bato.
Yan. Bato na siya. Kabuti. Yan. Yan. Maganda sa ka, ano, pangnegosyo. Batong kabuti. Yan. Ito naman ay hindi ko to na makilala pero parang, parang meron siyang kakaiba. Kinuleksyon ko yan, oh. Yan sa ilalim niya, oh. Yan. Parang hasang ng isda. Yan sa ilalim, oh. Yan. Yan, oh. Itong bato na ito ay may bertod. Yan. Nag, naglam, nagkalambod yung ano niya. Parang makalambod na bato.
Ngay ko. Kanang puti nga sa.
Yan. Ito naman isa ay may mga gabay. Kinuleksyon ko to pero may mga gabay siya. Yan, oh. Yan, maraming gabay. Yan, oh.
Ah. Lechon.
Yan. Ito ay maganda na bato. Mutya ng lupa. Pero binahaya ng anay. Ito ay binahaya ng anay. Lupa ito ay binahaya ng anay. Yan. Tagusan pa. Yan. Oh. Lampasan. Oh. Yan. Ito ay maganda na mutya. Mutya ng lupa. Lupa ng binahaya ng anay. Hmm. Tagusan pa. Bato na ito. Ito ay malakas. Ang pangdepensa.
Yan, hindi ito mabigat sa ano. Yan. Mutya ng lupa. Ayun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana hindi kayo magsawa sa aking ibinahagi. Paki-subscribe na lang, paki-share, paki-comment <clears throat> para updated lang kayo sa aking i pinakita. Salamat at God bless sa inyong lahat. Good evening.